Huh. Mga kasiman, ang laki ng baha. Ang bilis uh, lumaki ng baha ngayon. So ayan mga kasiman, ang laki ng baha. Ang bilis lang. Woo! Mga karbaw. Ari mga karbaw oh. Woo! Suno ni karbaw ba oh. Woo! Lubadan ta mga kasiman. Eh, dako ba? Ari pa isa. Eh, bilis lumaki. Saka, saka, saka. Oh, si. Saka. He. He. Pang isa. How, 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 how. Woo! Ari pa isa. Woo! Ang bilis lang. Oh. Kawawa ang karabaw. Ah, di na ito maabot. Yung tali niya, andun sa ano. Tali niya na ano na ano ng baha. Yung tanggalin natin mga kasiman. Whew. Ano pa isa? Oh, maraming kalabaw to siguro manod mga kasiman kasi alanganin. Ang bilis na mag ano, lumaki yung ilog. Ito pa isa oh. Sigurado may mga kalabaw maano dito. Ayun pa oh, sigurado talaga maraming manod. Ayun oh. Woo! Woo! Ano karabaw no? Ayun pa oh, muntikan na yung manod. Ayun oh. Pero may tao na yun na ano, ang kumuha, no? Ah, pero pag dinabutan sa sobrang bilis ng laki ng baha, sigurado ang anod dito.
Yan. Sigurado maraming maanod dito. Ang bilis lang. Pang panan ko na. Pangubad ko na.
Ano ko daw tao? Okay.
Ha?
No?
Di na karbaw Mindanao.
Areo?
Ate aran na tungaw, eh, ginkuha ko kani.
Gago ko dyan klase tao ya.
Kung wala na, aran na laging bangot to, mga gani. Eh. Mga tunga ng iyang uh, kalat na. So, ang bilis ng bumaha ng mga kasiman.
Kung kagago ko dyan ang klase tao dyan. Ang karang ako to, mayo giparba niya man.
Madamo na karbaw, ma maanod bigya. Golpiada ba yan? So, ang bilis lang lumaki ng ilog, no? Ang bilis lang, sigurado tayo, abang-abang tayo mga kasiman. Sigurado mga kar karabaw nito ng mga kasiman, maraming maanod nito. Are na di ya, karbaw, are na ginigot ya, are ang karbaw ya, oh. Abangan na natin mga kasiman. Ano na? Abangan natin mga kasiman, ang bilis na lumaki ng ilog. Sigurado nito may mga kalabaw na maanod dito. Doon tayo mag-abang, oh.